Okay, what's up mga dre? Nandito tayo ngayon sa Taytay, sa taas ng building na to, sa taas ng Taytay Palengke. May bowling dito mga dre. Ito, at saka ito maganda yung tanawin dito sa overlooking. At saka sa taas, makikita mo lahat yung dumadaan sa baba. Ayan. Diyan tayo sa taas ayan yung sa baba. So kung gusto niyo pumunta rito mga dre, makikita niyo diyan ang bowlingan. Sa taas lang yan ng palengke. Libre lang naman yan mga dre. At saka pagpapasok mo dito ay meron ka ditong makikita na listahan, papalista ka lang sa gilid.
May bowlingan pala rito, Padre.
Yan, lilista lang dyan, ayan. Parang registered ka lang at saka pagkatapos niyan, punta ka na doon sa may bulingan, ayan, sa looban. So dito rin sa taas, makikita mo rin maganda dito tanawin at saka hindi gaano mainit mga dre sa taas. Medyo mahangin kasi medyo mataas kasi siya. Tsaka open ang paligid, ayan o. Yan tayo sa taas, sa mga pag pa natin sa taas, makikita mo yan kung anong bulingan dyan. So yun, papunta tayo dyan sa may bulingan, magpaparegister tayo.
May bowling tayo rito sa taas ng palengke. Meron pa dito. May bilyaran din dito. Sa kape pwesto. Doon, no? Bago paparegister ko muna dyan bago ako makastart.
Ayan. Okay, what's up mga dre? Nandito tayo sa SM Taytay, palengke tayo sa taas. May bowling tayo rito na bubulingan ngayon. First time natin dito, hindi natin naisip na meron palang bowling dito sa SM Taytay. Libre lang ito mga dre sa pagbo-bowling. So yung bowling pala nito mga dre ay paintball lang to, hindi siya yung pangtatluhan. Paintball lang ito siya. Kaya yung bola, padagis mga dre. Ito yung mga dre, yung gun natin. So, unang salgo natin dito. Dito tayo sa So, ito mga dre, ang ating unang salto natin. Tamaan natin. Hindi natin natamaan, mga dre, ang ating unang bola. Sa pangalawang bola tayo. Kasi first time natin ito yung nakakanal.
Dapat nga ano eh.
So yung mga dre, hindi tayo nakakatama. Kanal tayo lahat. So sila naman. Yun, natamaan. So, kanal din. <laughs> Yun pala yung mga bola. Oh. So yun mga dre, mga tayo doon. Oh, yun. <laughs> Nasa taas pala siya. Wala na tayo. So yun mga dre, ang ating boboling sila. Ayan. Oh, sabay sila. Puro kanal. Ayun, tumama. Tumama yung isa. Bilis naman, oh. Oh, tumama <laughs> din. Ay, ito mga madre, oh, sarap pala dito ang bowling. Naalala ko tuloy nang high college ako, ay ito yung subject namin na bowling. May subject kami bowling kasi ganito mga dre. Ayan. So yung mga kwan, bola, siguro tatlo lang yung mga kwan natin. Dito lang naman yung mga dre sa taas sa palengke. Andito sa taas. Pinaka rooftop niya kung gusto niyo, libre lang naman to mga dre. Gusto niyo mapasyal dito. Yan ang ating bowling at mo. Marami to kasi punta kayo dito sa araw-araw kasi mayroon dito. Hindi ko lang alam kung Sabado at Linggo available sila. Pero maganda klase dito, makakalibre ka. May libre din dito na bilyaran doon sa dulo, may bilyaran doon. Yan. Tapos may libre din mga dre. Kung wala kang sapatos, yan, may mga sapatos libre yan. Oh. Ayan yung mga tsinelas namin na ginamit. Kaya diyan muna kami. So yung bola niya pala ay hanggang 6 lang. Ayan yung anak ko. Ayan. Yeah, try mo. Wag ka dun.
Oh, hindi kasi first time yung magkan eh. Oh, ayun. Oh, kanal. <laughs> Oh, punta sa kanal. Oh, ito rin. Oh, kanal din. <laughs> So, ayan mga dre, oh. Magandang klase kasi mga siya, nakaka-enjoy din naman yung pagka-boboling niya. Hindi natin naisip to na dati, first time ko lang to kasi ngayon Lunes, eh wala tayong biyahe. Kaya nag-bowling tayo. Ay, actually, ha, gabi na yun mga dre, oh. Alas 6 na. Dapat hanggang alas 5 lang daw yan eh. Eh, buti nakaabot kami. Kaya ito, dito muna tayo nakatesting. <laughs> At ako'y nagbibideo-video muna dito para tayo naman ay magpa-practice. Ayan. So ito yung mga bola, ano, paparting. Akit yan dito. So yan siya bola. Ayan. O, magpa-practice naman tayo.
So ito mga dre, bola na to. Ito yung pinapag-practice namin dati. Dito tayo babato. Ayan. Lagay natin dito. Kaliwete kasi. Ano pala pa ganun. Ha? Apat. Naka-strike tayo na. Alas! <laughs> Kanal lang, kanal. Kanal tayo. One strike lang. Yung mga kanto, no? May taga-ayos din naman sa loob.
Tayo na.